Realidad sa mundo. Minamaliit ka ng mga kamag-anak mo, pero tinutulungan ka ng mga taong hindi mo naman kaano-ano. Madalas, yung mga kamag-anak mo pa ang nagmaliit sa'yo, pero yung mga taong hindi mo naman kilala ang nag-aabot ng tulong. Nakakatawa na minsan, yung mga outsider pa ang nagbibigay ng tunay na malasakit. Sila pa ang mabilis humusga kapag nagkamali ka, pero hindi naman nila alam kung gaano kahirap. Samantala, may mga taong handang tumulong kahit hindi ka nila kaano-ano, basta makita lang nilang nangangailangan ka. Nakakapagod na lagi kang mali sa mata ng pamilya. Kahit anong gawin mo, parang kulang pa rin. Kaya mas gusto mo na lang ikwento sa kaibigan kaysa sa kamag-anak. Kasi alam mong pakikinggan ka muna bago ka husgahan. Hindi lahat ng dugo, pamilya. At hindi lahat ng hindi mo kadugo, kaaway. Piliin mo yung mga taong nagbubuo sa'yo, hindi yung nagpapabagsak.